Hello guys, what's up? Magandang hapon sa inyong lahat. Mga bumabiyahe going to Maynila. Yung mga mga stoplight na kasama ang kasama na sa may N C A P. Mag-ingat-ingat kayo dahil simula bukas magkakaroon na ng N C A P. Kaya ingat-ingat sa mga bumabiyahe. Huwag tayo tumawid sa stoplight hanggat hindi bago. Dahil hindi lahat ng stoplight ay may bilang o number. Kaya ako sa inyo, pag nakita nyo matagal na nag-green, huwag na kayo tumawid, antayin nyo na. Hayaan nyo sa likod na magbubusina, mag-antay kayo ng matagal hanggat di mag <laughs> hanggat di magiging green uli. Dahil walang bilang yan. Pero kung iba naman may mga number, ayos lang. Pwede kayo tumawid at huwag kayo lumipat sa lane nyo. Bawal din yun. Kung saan kayo naka-lane, doon din kayo. Motorcycle lane, doon din. Kaya yun lang masasabi ko kayo sa inyo guys. Ingat-ingat tayo para sa bukas. Ihanda na ang sarili dahil ang pagbabantayan natin ang mga stoplight na may kasamang N C A P. Bye-bye you guys!